Nagluluto tayo ng asado mga idol. Parating po yung mga anak ko at saka sinigang na tilapia. Nagluluto tayo ng mga idol. Piniritong pata. Kaya ng bawang, laurel, at laurel, yan. Bawang, paminta. Mga idol. Cooker ako ng luluto ko ng ano, asadong matanda mga idol. Pinapressure cooker mo po muna mga idol. Tomato sauce, tomato paste, bawang. Minarinate ko ng konti ito, pipirito na natin. Ako pinagpipirito po ako eh. Pipirito ko muna bago natin igigisa. Parating na po yung aking mga anak at uh, pagluluto ko sila mga idol. Ayan. Ito ka rin. Ipirito natin para ano ito ka rin. Hmm. So yun. Bago natin igigisa. Ayan. Asadong matanda mga idol. Good morning, good morning. Iwa-iwa lang yan. Tapos pa gigisa natin yan ng ano, yan, pandan. Pare, tumatalasik ito, nagpaano pa ako ng pata. Pagka nagbibili ka, itagit mo yung ano mo pare, yung tagit, number ko sa'yo. Ano na, na. Ayan. Yun, tumalamsik. Lakas ng talamsik niyan eh. Yun eh. Ay, tatawag si Karen mga idol. So, yun, tingnan mo. Yun, oh. Ganda. Good morning, good morning. Ayun. Ayan. Pinipirito yan mga idol. Basta't nakalubog po sa mantika, hindi sa talamsik yan. Ayan. Para sa asado. Yung asado, tsaka pata. Yan, no? I-re-rep muna to bago ko ipirito. Asado, pipirito. Luluto tayo ng asadong matanda. Tsaka, ano, tilapia. Tilapiyang walang kamatayan mga idol. Igisa ko muna yung luya para sa tilapia. O bawang sibuyas. Asadong matanda po ito. Bawang sibuyas na marami. Yan, marami. So para sa siniganggang na tilapia, mga idol. Ito yung asadong matanda.
Good morning, good morning. Ito, luto tayo ng siniganggang na talapia. Parating na po yung mga anak ko. Nagpapas Kaya po medyo ano ako, dahil uh, sila lahat umalis papuntang Boracay. Ngayon, eh, inaalala namin. Lahat ng mga apo ko, mga anak ko, sama-sama sila. Ito po yung asadong matanda mga idol. Ito yung siniganggang na sinampalukan. Sinampalukan. Asadong matanda. Yan, pagdating nila, sakto-sakto, luto na daw. Papu, nasa N F na daw po sila. Papasalamat po ako lagi sa Panginoon at uh, yan po, nag-outing sila sa Boracay, birthday ni Morena ko. Ngayon eh, uh, ano ng ating Panginoon, ayan, nakauwi na po sila. Naalala ko lahat sila sa aeroplano dahil sama-sama po sila mga idol. Iba po yung ka, ano ng mga magulang sa anak. Eh. Yan po. Ito, talapia po ito, talapia sinampalukan. Sinampalo. Yan mo. Ayan, o kaya wag na. Tilapia, mga idol, yan tilapia. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Nasawa ata sa pagkain doon. Nag-request ko lang sa talapia. Anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa. Yan. Ilalagay tayo ng patis, mga idol, patis. Para sa sinampalukan. Sinampalukan, mga idol. Maglalagay na ako ng okra. Yung puso ko sa akin, hindi ko po ata na-upload yun. Isisig ko sana lalagyan kong konti ito. Okra, yung bagong pitas pong okra, tsaka talbos ng kamote. Talbos ng kamote, mga idol, uh, pitas po namin lahat ito eh. Yun, nadulok na yung ano ko. Nadulok na yung asado ko. Talagay ko muna yung asado. Asadong matanda, mga idol. Yun. Pinirito ko muna. Ayan. Lalagay natin yung kanyang konting mantika. Yan.
Lalagay na natin yung kanyang sauce na pina, minarinate ko ito. Tapos pinakulo ko sa pressure cooker. Yan. Papalambutin natin ng todo yan mga idol. Malambot na po yan pero papalambot pa natin yan. Mayroon pang ano pa po ito, liver spread. Lalagyan natin ng liver. Kung nadudulok-dulok na ito, masarap yung nasunog-sunog. Yung nasunog-sunog, yun. Asadong matanda ang tawag sa amin dito. Meron akong malaki ito. Kung malaking ito, gusto ko nito pagka hindi naubos ito, ginagawa ko kung ano yung pipirito ko tsaka lagang kamatis. Maglagay na po ako ng tubig para dito sa sinigang na sinampalukan mga idol. Sinampalukan. Lalagyan natin ng liver spread. Pwede rin po tayo maglalagay ng ano dito, sa liver spread para maano po siya. Pwede tayo maglagay ng nestle cream, pwede tayong i-cheese, mga idol. Sa itong matanda. Sa itong matanda ako po mga idol, napakatindi na lasa nito. Ayan. Ayan po, mayroon akong malaki. Pagka pinirito ko ito, alagang kamatis, napakasarap. Ito po yung, ito yung, yung pangano ng papaya. Pang, ito po yung asadong matandang. Hindi, hindi. Ito. Ayan po. Mga, pwede po yung nestle cream dyan, pwede yung cheese, mga idol yan. Cheese. Ayan po. Masarap po yan. No? Favorito ni Kolokoy ito. Malinam na nito. Ito po yung asadong matanda ni Idol. Kung mayroon pa tayong isang oras nito bago sila dumating, napakalambot na nito mga idol. May paminta na yan. Kompleto na po yan. Yan. Yung sinampalukan mga idol. Sinampalukan na tilapiyang walang kamatayan yan. Happy birthday kay Edita Balboa, idol. Shout out. Yan. Ito, nalagay na natin yung sampalok para dumami ang kanyang sabaw. Yan. Sinampalukan mga idol. Tingnan ko pa yung aking ano dito, baka may okra pa. Dito sa aking talbos ng kamote, tsaka puso na saging. Baka hindi sasabay ang lambot yun na, na, ano, nalubog to, bagong pitas po yan. Okra.
Masarap po ito mga idol. Lalagay natin lahat ito. Puso na saging at saka puso na saging at saka talbos ng kamote. Asadong matanda. Yan, pakapalambot lang natin itong malaking ito. Ito ko nito, pipirito ko yan tsaka lagang kamatis. Mga idol, masarap yan. Asadong matanda. Maraming bawang sibuyas yan. Maraming bawang sibuyas. Ganito po yung pag-asado ko. Tignan niyo po. Eh, minarinate ko muna bawang sa tomato sauce, tomato paste, tapos uh, uh, bawang sibuyas, tsaka kalamansi. Ay, hindi pa ata na. Pero titikman ko muna kung medyo maasim-asim na sa tomato sauce ko nalalagyan ng kalamansi. Hmm. Napakasarap niya mga idol. Mga lolo ko nun, ganitong mag-asado kahit nasa manok, pinipirito. Pagkatapos ng, ayan. Karen, bigyan mo nga ako ng ano, mga, may inano ka na limang kalamansi? Ano mo ang limang kalamansi? Lima lang. Halo na natin yung sili. Mahina yung pagdating nila nito, mga ito, luto na yan. Lalagay na natin yung puso ng saging. Puso ng saging na ano ko, sisisig ko po sana yan eh. So gusto daw po nila ano, gusto daw po nila sinigang na talapia. Makakasarap din po yung ayan po. Asadong matanda mga idol. Lalagay ko na yung talbos ng kamote, ibababaw ko na dito para masustansya po yan mga idol. Puso ng saging, talbos ng kamuting marami yan. Okra. Nag-juicer pa ako mga idol yan. Yan ang pagkaano nito, luto na to. Pag tinakpan natin yan, ito po yung asadong matanda. Para man, yan, asadong matanda niya idol yan. Lagyan natin ng konting kalamansi para umasim ng konti. So yun, limang kalamansi lang. Hindi kasi sosobra asim pagka ano. Tsaka yung alat, dapat po hindi kang pahalat. May ano po ito, uh, toyo. Yan, pinakulo ko na sa toyo yan. At saka ito po yung gusto ko, pipirito ko niyan pagka hindi naubos. Tsaka alagang kamatis. Mga idol, yan, masarap yan. Asadong matanda. Matagal po niluluto yan para matunaw-tunaw na yung lambot nito mga idol. Medyo may katagalan po kasi yung sabaw niyan, magkakatas na lang yan, matatanggal ang sabaw niyan, magmamanti-mantika na lang yan. Mga bata ko gusto daw sinigang na bayab, ay ano, mang baboy, kaya nagsigang sila.
Yan. Mabigat po, hindi na namin inano, pinay-stop ko na. Lagyan ko na lang sila ng bigas na tag-isang bulto para may maiuwi sa bahay nila. Yung pong mga anak ko parating na niyan, nagsaing na ako at saka nag-ano, wala po kasi. Parating na po, galing sila ng Boracay. Lagi kong iniisip, lagi ko naaalala na sila lahat sama-sama sa Boracay. Di kami po nasama ni Missus kasi marami po akong schedule mga idol. Ito yung sinampalukan na sinampalukan na talapia. Yan, may puso ng saging, talbos ng kamote, okra. Yan, sinampalukan mga idol. Masarap na sinampalukan ito. May marami siyang gulay. Yung puso na saging na dapat sisig ko, kumuha ko ng konti. Ano, sakto-sakto po niya. Pagdating nila, luto na. Bago luto mga idol. Ako, pag naghahanda ako, gusto ko yung mga bisita ko, bago luto yung ginagawa ko sa kanila. Yung sinampalukan mga idol. Ito yung asadong matanda. Yan. Asadong matanda mga idol. At mamaya pa po maluluto ito mga idol. Pagka nalambot na nalambot na. Pinirito ko pa po yan. Ang daming talamsik. Yan ang kamay ko, talamsik. Ang mantika. Sarap nito mga idol. Asadong matanda. Pinirito mga idol. Asadong matanda. Tara, bigyan mo. Ay, ito pala. Tatakpan natin para lumambot ng todo. Yung siniganggang, siniganggang. Yan. Siniganggang na talapia. Ginisa sa konting luya. At saka okra, yan. Okra, may puso na saging, may talbos ng kamote. Yan, masarap po yan mga idol. May sinampalukan na yan. Ito po yung violet na dahon ng ano, talbos ng kamote. Yan po, uh, sinampalukan at saka asadong matanda. Yan. Hindi ako mahalat ng timpla. Ito po yung sinampalukan ni Idol. Masarap po yan. Lagi wala siya. Platito. Luto na po yung asado. O, ayan, ang bango. Siniganggang, siniganggang. Yan, ang bango. Puro mabango mga idol. Siniganggang, saka asado. Good morning, good morning. Maghahanda na tayo ng asado.
Masarap na asado mga idol. Papalambutin, kung hindi maubos ito, palambutin ko pa mga idol. Asadong matanda. Ito po ang bango, kain na po tayo mga idol. Naglalatag. Pare, anta na. Alam sa Panginoon, nandito na mga idol. Palagi nagpapasalamat si idol. Asadong matanda. Tilapia walang kamatayan. Talapia, talapia. Asado, siniganggang, siniganggang. Siniganggang na talapia. Pero bigyan mo ang sandok. Wala yung sandok na malaki rito. Wala si Karen ko. Karen! Sandok. Yung sandok na malaki. Hindi, ito dito. Hindi sa bahay mo rito. Hindi ito, dali mo rito yun. Kain na tayo na siniganggang mga idol. Siniganggang.
Hello!
Amen.
Luna!
Siniganggang.
Ano ba?
Hey, happy birthday, Kenny. Kiss pa, kiss pa, kiss pa mo, happy, happy, kiss pa ako. Ay, salamat, salamat. Diyos ko, dumating. Kakain na sila, sinigang. Huwag mo nga niya, may papasok ako. Okra, talbos ng kamote.
Hey!
Yan ang siniganggang. Siniganggang.
Wala naman dyan!
Ay. Siniganggang na talapia. Kakain na po yung okra. May okra ito. Napakabango niya mga idol. Ayan po. Nung bata po kami mga idol, pagka umalis po nanay ko. Umalis ang nanay ko mga idol, pagdating po nila, malinis ang lahat ng kapaligiran. Pupunta lang na San Fernando na. Ayun. Siniganggang na may talbos ng kamote. At mayroong siyang ano, may talbos ng kamote, tsaka meron siyang, ayan. Manda na. Siniganggang, siniganggang. Ayan o, sarap nito mga idol. Dapat dyan na tayo kumain pala eh. Ayan. Okay na lang. Siniganggang na talapia mga idol. Sorry Marie, papanigan niya na lang naman. Asado, asado, minuto, minuto. Mga kanin, Karen. Karen, kanin. Kanin.
Kiss pa mo, kiss pa. Ayan, salamat. Ha?
Di pala ba alam?
Oh? Oh, bakit? Oh. Ha? Oo, oh, kiss pa mo, kiss pa mo. Oh, miss you, miss you. Hmm. Aga nakata ka. Namitas ko presyo na ako na. Ito sa pipi ko sa kanila dahil sa nasa ma, ano silang alon. Pero kuha pa nga ganito. Oh, kamusta? Kiss mo na. Oh, tama. Mm. Wow, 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 wow. Ayan. Kain na, kain na. Talapia. Sinigang na talapia, may puso na saging. Ayan, may sili. Kain na, mag-ano na kaya. Nasa si ate niyo, Mare. Kaya, kain na dito. Ano na maluto nga na rin. Oh, binibiro mo na ako niyan. Sarap ng kinakain mo doon sa Boracay. Pateme. Ito po si, ito po si Aramina ko ito. Si Aramina ko galing po na Royce, siniwan ako. Doon siya natulog. Dahil siya nagsundo. Ayan po. Nami, hindi mo ako namis kagabi.
I miss you.
<laughs> Kain na.
Hindi ka.
Ayan, pinagluto kami ng sinigang at saka asado. Hindi, asado, baboy. Kain na, kain na. Tawagin mo na nanay mo. Kain na.
Ayan, dumating ang aking mga...
Oh, yan, no, kain na po.
Yun na, ang papagalitan ko.
Yo, ano na kitang...
Ayan. Ay, nasaan ang kanin?
Pare!
Ito, ito, you answer ito.
Ay, mana ko eh.
Yak, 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 almusal.
Ayan. Uh, ayan, itong asado.
Wait lang.
Asado ni Idol.
Asadong matanda, ayan.
You ano?
May siniganggang.
Sarap ng siniganggang.
Hindi, magas na kasama.
Ano, ogas na kayo.
Idol, binili kitang ano, oh, tingnan mo muna.
Ano?
Yes, million.
Anong bin... Bababayad? Binili lang, pababayad na kagad. Yes mil.
Ikaw nagpatato.
Yes mil daw, mga idol. Sampung libo daw. Ay, ito, mga idol. Vitamin, vitamin, ha?
ten thousand daw yan, ta.
Sampung libo, ay balik mo nga pare. Sampung libo pala. Ayan, kain na po, ayan. Ayan, kain na tayo, ayan. Ay, kain na, mga na, mga na. Mga na, mga na. Tayo na lang tayo, di ba?
Laki kasi ng mesa natin, di tayo dito.
Pinaano ko kayo sa ano, Karen, yan. Doon na tayo sana kakain.
Ay na, ito, may ito lang. Yun na!
Sarap na sinigang.
Pare, mga anak ini.
Baby,
Ay, ako na ba?
ay, ay,
Abo.
Manok.
Sabi na mama niya, tinitira ka agad yung ano, oh. Ano mga ano? Tinitira ka agad mga idol, yung asado.
Ito, Papa, ikaw.
Mami, Boracay.
Yung bago na lang.
Ha?
Yung bago.
Kaya,
Yeah?
ali ko bala, ka na agad.
May bagong vlog na ako.
No.
Oh, may may piya ka pa rin eh.
Kain na po. Tawag mo na daddy mo, ma Bi.
May kaya ka.
May ka ng ano.
Ay,
Oh, ito, Papa, ayun na.
naman sila ang pang matado.
Yun na.
Oo, eh.
Ayun.
Kain na po mga idol. Napa.
Kaya magkasya pang balik.
Sige pare, sige pare. Okay yan, okay yan.
Oy, magkasya pang bagya.
Okay yan. Oo, pinapalambot ko pa.
Gusto na po kita kung maganda.
Hindi pare.
Ano ganyan?
Kaya kami tayo.
Ay, maka... Sige. Tapos na kamote.
Kaya niya.
Wala.
Ano ba
Ano? Lokal po. Sarado.
Dapat pala may bakasyon.
Yun na, yun na, kain.
Dalawa may, may swimming yan dagat.
Nagutom kayo. Ha?
Mintala Boracay, pero dalawa may swimming yan dagat.
Ito, asado ko, tika. O, dito.
What?
Di, bisang-bisa ko mag-swimming yan dagat, kami tatangay, Boracay.
Ebida.
Dapat yun na pinapag-meron pa yung Naku, bisang-bisa ya po.
Ba?
Pero may masabi, marami Boracay.
Kuya Lo. Kuya Lo.
Ay!
Ang lapit-lapit natin sa, ta- sa dagat, di ba na?
Papili ako pa, birthday ko pati.
Bigyan niyo ng ulam si Morena. Ay, subukan mo na lang.
Ba't tayo eh, may swimming dagat ate Sir?
Santa.
Oh, ito, ito, ito.
Doon mo ang mga
Wala sa akin.
Ha?
Yay! Clap, clap.
Excited na ba mo mag-swimming dagat niyan na?
Oo, tag, tagin. Meron ako dito sa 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 gusto mo.
Walang bar.
Hindi rin aga ako ito.
Di ba ako lahat?
Yan na.
Bago
No.
Ay, ba?
Ayun yung pangalawa natin sa Boracay.
May lahat.
Magsulog ka.
Uy!
What?
Ha? Ha?
Ito, natutuyo na yung ano ko, yung asado ko pala.
Wait lang, wait lang. Magagawa
Hmm. Kaya mga naman.
Oh, yan na. Ah, ah, ito, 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 ito.
Bre, bre, nakabuhay ka, oh, bre, bre, ka, oh.
Sabi, sabi Binon.
Okay.
Mine hindi.
Ikaw, hermana.
Boy, cowboy. Gamat, gamat.
Yung favorite mo.
Yo, yo.
Yung favorite mo
Kamay, kamay, kamay.
Talbos ng kamote, masarap.
Ma, pwede pa
Pero, sago.
Ma, pwede, pwede pa
Ay, oh, ito, ito. Ito, paalam niya sino.
Na, ma.
Sinabi.
Na?
Kaya naman bago.
Ayan, nano yan? Mas dito ba sa niya ito?
Ano, masyado. Ah, mabuli ni tomato sauce.
Yun
Claudio, wala menudo.
Na? Ano? Kain na po, mga idol.
Ito!
Oo, nabarete.
Makapakalan pa ka, makalan ka.
Ay.
Diyan lang pang natin.
Oh, nana?
Malpa.
Malpa.
Amin.
Talagang gusto, nakadalawa na ng kanin kaya rin niyo.
Si soy ko, ako ma.
Ha?
Ang soy nyo, amo.
Ha?
Ang soy nyo, amo.
Wow. Boy, po, boy. Oo.
Yaman na, oh.
Na?
Ay, sigang, oh.
Ito.
Kaya niya ako sa kumain ko.
Ah.
Tendang palit na.
Pag
Dog mo, dog mo.
Oh. Ay.
Ha?
Si Miss mag-picture na din ng tata ko eh.
Ha? Kain na po, mga idol, yan, oh.
Nan pa picture.
Yeah.
Ano
Yeah.
Ano raw?
Hindi nagpa-picture. Ito malaki. Hindi na din
Oh.
Ano?
Wait lang, wait lang.
Decent. Yan ang banana.
Pero,
Apa kaya may tang turo na dati mga agak namin.
eh. Oo.
Bulan yung ginamit na nito.
Ya?
Bulan yung ano nito.
Ano?
Mabura ko na. Ito yung mo?
Ah.
Balo.
Hmm. Ah, ah.
Kain na po. Magutom po sa Bulacan, mga idol.
Ayan na. Yan na, yan na. Oh.
Namit daw po niya yung luto ko.
Wanya ko na.
Tingnan mo, oh, papalan ikaw, no?
Talapia na naman ito. Pare, talapia, mga. Totoo na ito.
Oh.
Wala naman kanya.
Hugas yung sila tapos
Ayan na. Yan na.
Ito na, ma.
Ayan na.
Kaya walang sisi pa niya.
Ah.
Kanina umaga, pinitong talapia ng sinigang.
Ayan na.
Milk kita do, Dre, ano?
Sa.
Milk kita nandyan. Ako, gusto na yan, baboy.
Ah.
Hmm.
Ah.
Kalaya, oh, tama nga na Kaya.
Nagpakakalaki. Parang tamunan na tayo masyado.
Ay, yun ang marami.
No, wala ko.
Ah.
Kain na po mga idol. Good morning, good morning. Maraming salamat po. Ayan po. Good morning, good morning. Salamat, salamat.